Yo, what's up mga poser? Type shit, type shit, type shit. It's your boy SkatePinoy with the gang. So magde-demo tayo ngayon sa Valenzuela Skate and Paw Park. At tuturuan namin kayo paano pumunta doon. Yan, sumakay lang kayo sa kotse, sa tricycle, sa jeep o kahit saan, or sa kabayo, kahit saan kayo sumakay. Tapos sundan nyo lang yung kalsada. Sundan nyo lang yung kalsada at makakarating na kayo sa Valenzuela Skate and Paw Park. Yan, nandito na tayo guys sa Valenzuela Skate and Paw Park. Nakita nyo, kaso muntik na kaming pumasok ng N L E X kaya umatras kami. So yung tropa natin si Bimb Inks, tattoo ay napakatagal magbihis. Yan ho, sasakyan pa nagbibihis. Nakakapikon yung mga ganito kasama. Sarap pagsasampalin, no? Pag may kasama kayong ganito, sampalin nyo na agad. Walang sabi-sabi, no? Yan, papunta na tayo sa entrance. Uy, may nag-ollie. Garabihan na. Ini sa harap pa lang, dinedemuhan na tayo ng mga taga dito, no? Yan, may mga, ang tawag dyan? Marites, na minamarites ang Valenzuela <laughs> B S O. So yun, may security tayo, may mga bodyguard tayo dito. Ayan, binigyan nila ako ng bodyguard pero hindi naman saan sumusunod sa akin yung mga bodyguard. Nandun lang sa... Ay, yun, nauna na yung isang bodyguard ko, nauna. Oy, andito ako, wait lang, oy! Oy! Iniwan na tayo ng isang bodyguard natin. So, ayun guys, ito ang entrance ng skate park, bagong skate park dito sa Valenzuela. Congratulations, Gatchalian fam, sa napakagandang park. Rain or shine, kita nyo guys, may bubong. Uy, may nag-ollie sumemplang, umalis ka dyan, di ka sanay mag-ollie, umalis ka dyan. So, lalakad tayo sa mga obstacle dito guys para mabwisit sa atin yung mga skater kasi habang tumitira sila, naglalakad kami, hindi sila makatira dahil sa amin, no? So, yan, kita-kita nyo, iba-ibang uh, platform, iba-ibang taas, pwedeng manual pad, bahala kayo sa buhay nyo. Merong stage dito na may launch ramp. Hindi ko alam para saan yung launch ramp dun sa stage. Eh, ang ikli naman ng stage. Pero bahala kayo sa buhay nyo kung paano nyo tirahin yan. Tapos yan, meron dito, pwede kang mauntog. Pag six-footer ka, mauuntog ka. Buko lang aabuti mo. Yo, meron nagbe-Beyblade dito, mga skater na nagbe-Beyblade. Yay, what's up, skater boys? Yon, meron ditong bowl. Uh, bowl ba tawag? Hindi bowl ang tawag dito. Ang haba eh. Paling-paling na bowl ang tawag dito kasi ang haba. Uy, ganda ng skate bag ni Kuya. Parang trash bag. Trasher. So yan guys, napakalawak na tong park na ginawa ni uh, Mayor. Uy, Did Swanky is in the house of skateboarding is not a crime. Sabi niya wala si Kmar kasi nahuli niya nagjajabol. Kmar, ba't ka nagjajabol? Sabi ni Did Swanky, my idol. My idol Did Swanky is the fucking house. Type shit. Yo, may C R pala dito. Napakaganda ng facility nila.
Eh, umiihi ang tropa natin si Bimbings na gakikyam ang patotoy. Eh, ang linis, di ba? So sobrang secure dito guys, kitang-kita nyo naman may mga lespo babantayan at uh, ito pa, binabantayan nila yung mga skater na bobo. <laughs> De, joke lang. Saka may mga putok, pag may putok ba, ayan, magde-demo na tayo guys sa lahat, magde-demo na tayo ng ollie. No, dedemuhan ko na kayo ng ollie. Eh, tangina ollie, napakaangas. Ooh! O, tangina nyo, ollie, oh ha? Ano? Tigilan nyo yung mga ollie nyo pag di ganyan ang ollie nyo. Salamat sa demo.
Stop, skater!
Let's
Bawal ang mga putok dito sa spot. Yo, SkatePinoy poser! Bawal poser dito, boy! Sa mga skater, bawal ang may putok sa spot.
Yes, sir!
Park!